So ayan, ang, ang ginagawa ko po ngayon, nilulubog ko lang yung mga luya na nilagay natin kasi nasa ibabaw, no? Baka magulat kayo eh. Bakit hinahalo? Ayan, yung luya lang po, nilubog ko lang po ng ganun para maano sa pagluto. Yan. Yan. Ito, ang diskarte po sa ganito, ah, medyo patutuyuin mo yung sabaw niya. Pag tuyo na yung sabaw niya, saka mo ilalagay yung uh, unang gata. Kasi ano pa yan eh, medyo ano pa, chararararat. Charararat na lang yan. Siyempre, ilagay na rin natin yung ating dahon ng gabi. Ito, kaya po ganito to, nabilad na po to, no? Yan, nabilad ko na po yan. Ay, hindi pala. Binilad ng tatay ko yan. Ni airpat. Ayan. Ayan na. Para pagtakip na natin, charlala na na yan. Hmm, sayang. Mayroon pang buhay. So, ayan. Mamaya po, ilalagay naman natin yung ating gata. Yan po yung unang gata natin. No? So, mamaya-maya po yan. Uh, tatakpan muna po natin siya para medyo maganda ang charot. Ayan. Okay.